Hello guys! Welcome back sa aking channel, Nanay Susi. Ang tips ko ngayon guys ay kung paano ba maibabalik ang original na tupi ng ating original na pantalon kapag mahaba ito sa atin. Ano ba ang tinatawag nating original na tupi? Kapag original ang ating pantalon ay ang tupi nito ay original kapag mahaba sa atin, at kapag pinaputulan natin, hindi na ito maibal- maibabalik ang original. Paano ba natin gawin para nandyan pa rin ang kanyang original na tupi? Alam mo ba guys na ang pantalon nating mga original ay kagaya ng Levi's ay mayroon siyang magandang tupi, kagaya niyan makikita mayroon siyang puti-puti sa, sa baba. Yan ang mga original na tupi. Yan ang pantalon nating pantalon nating mga original. At kapag pinaputulan mo yan ay hindi na maibalik ang original niyang tupi. Paano ba natin gagawin para manatiling original ang tupi ng ating original na pantalon? Ah, ituturo ko sa inyo ang kung paano gawin na maibalik ang original na tupi ng ating original na pantalon. Ito guys, tingnan ninyo ang original na tupi ng ating mga original na pantalon. Ayan, puro original yan. Ayan guys, tingnan nyo, may puti-puti siya sa baba. O kapag pinaputulan yan ay mawala na yung original niyang tupi. Paano natin ito gawin? Dito sa loob ay doon kayo, doon nyo itahi ng makina o pwede din sa kamay. Sa loob ninyo siya itahi, susukatin ninyo ang haba. Pagkatapos dyan ninyo siya itahi sa makina dyan, sa tinuturo kong yan. Dyan padalanan nyo siya ng, ng makina. Pagkatapos ayan, ah, original pa rin ang kanyang tahi. Ganyan. Ganyan, tahian nyo lang siya sa loob guys. Tatahiin nyo siya ng makina sa loob. Sa loob kayo guys magtatahi para hindi na ninyo siya puputulan. Ganyan, dyan kayo. Dyan ninyo itahi sa loob ng makina o pwede din ng kamay. Pwede siya matahi guys sa kamay para hindi na ninyo siya puputulan. At kapag eh, binaliktad na ninyo, ayan, original pa rin ang tahi niya dahil hindi siya naputulan. Dahil doon natin siya sa loob binawasan. Doon natin siya sa loob tinahian. Kaya iyan ang mga original na, na tupi niya. Tingnan nyo guys, parang tinupian na rin siya sa, sa labas. Pero ang tunay na tupi niya ay doon sa loob mo siya tutupian para hindi siya makita sa labas. Diyan tayo magtatahi. Diyan. Uh, susundan lang natin ang tahi niya sa loob.
Pagkatapos, babaliktarin natin, ayan. Oh, ah, nandyan pa rin ang original na tahi niya dahil hindi natin siya pinutulan at hindi rin yan makakasagabal. Alam nyo ba kung saan ko natutuhan yan? Doon sa abroad, sa Jordan noon, na kahit sobrang haba ng pantalon ng amo ko ay, ay pinapatahi niya doon sa ano sa uh, tailoring, hindi niya pinapaputulan dahil mawawala daw ang original na tahi niya. Kaya ginaya ko siya. Uh, sinabi ko sa kanya na marunong din ako magtahi, kaya simula noon sa akin na niya pinapatahi at kinakamay ko lang siya. Pwede siyang kamayin guys. Pwede siyang kamayin dahil sa loob mo naman siya tatahiin. Pag binaliktad mo na siya, ganyan na yung sa labas niya. Nandyan pa rin yung original na tahi niya dahil hindi natin siya pinutulan eh. Binawasan lang natin ah, doon sa loob para uh, susukatin natin ang haba niya para magiging tama yung haba niya sa atin.